Dapat sana ay isa itong sandata na pambihira na may kakaibang at hindi pa nagagawang kakayahan sa larangan ng labanan. Layunin nito ang simula ng bagong panahon ng digmaan na magpapaluma sa tradisyonal na tangke at sasakyang pandigma sa pinakamapanganib na labanan. Sa halip, ang Uran-9 robot tank ng Russia ay naging kapalpakan at nagdala ng kahihiyan kay Vladimir Putin at buong Russia. Sino ang nagpasimula sa proyektong ito na nabigo? Bago natin pag-usapan ang kabiguan ng proyekto, silipin muna natin kung paano ito nagsimula. Nagsimula ang paggawa sa Uran-9 noong 2015. Ilang kumpanya ang humawak ng disenyo at pagdevelop nito. Kabilang ang Joint Stock Company, 766 UPT at Joint Stock Company Kalashnikov, kasama ang pagmomonitor ng Rostec Defense Conglomerate sa proyekto mula simula hanggang ngayon. Dinisenyo ito bilang Tracked Unmanned Combat Ground Vehicle o Unmanned Combat Ground Vehicle. Sa mas simpleng salita, isa itong robot na tangke na kayang gumana ng walang tao sa loob bilang crew. Maraming militar sa mundo ang gumagawa ng Unmanned Combat Ground Vehicle na mga robot na tangke at armored sasakyan na kontrolado mula malayo, papasok sa mga teritoryong may labanan at lalaban sa kalaban ng hindi nalalagay sa panganib ang sarili nilang sundalo. Inaasahan ng analyst na sa hinaharap, maaaring maging malaking bahagi ng pangunahing militar ang ganitong mga robot. Maaaring maglaban ang mga robot mula sa magkalabang panig ng hindi na kailangan ng tradisyonal na labanan ng mga sundalo. Mukhang umasa ang Rusya na magkakaroon ito ng malaking kalamangan sa ibang mga bansa nang inilunsad nito ang Uran-9 noong huling bahagi ng 2016. Ang multimilyong dolyar na programang militar ay pinalaganap sa iba't ibang lugar. Pinuri ni Putin at ipinagbili bilang susunod na henerasyon ng teknolohiyang militar. Ayon kay Boris Simerkin, pinuno ng Departamento ng Pagsusuri at Pangmatagalang Pagpaplano sa Defense Import and Export Agency Rosoboronexport, may sapat na kakayahan ang Russian na developer para gumawa ng modernong military robotics na patok sa pandaigdigang merkado. Ito ay isang mabilis na lumalagong bahagi ng industriya ng armas. Ang Rosoboronexport ay gagawa at magpapatupad ng long-term marketing strategy para i-promote ang mga sistemang ito, kasama sa integrated security projects. Pinuri rin ng mga military promoter ang kahanga-hangang kagamitan ng Uran-9, may 30 mm, 272 automatic cannon 762 mm, coaxial machine gun, at Ataka anti-tank guided missile ito. May flexible na weapon configuration ito na madaling baguhin sa hinaharap para umangkop sa iba't ibang misyon at pangangailangan. May laser warning systems ang Uran-9 at makabagong teknolohiya para sa detection, identification, at tracking ng target.
Kaya mabilis at epektibong natutukoy at nilalabanan ng mga robotic tank ang kalaban sa digmaan. Sabi ng mga developer, kaya ng Uran-9 magbigay ng remote reconnaissance at fire support sa combined arms, recon, at counter-terrorism units. At ang paggamit nito sa larangan ng digmaan ay maaaring lubos na mabawasan ang mga casualty at pagkalugi ng mga tauhan. Ang iba pang teknikal na detalye ay nakakahikayat din. Ayon sa opisyal na mga dokumento, ang Uran-9 ay may sukat na higit sa 16 na talampakan 5 metro at may bigat na 12 tonelada. Maaari itong umabot ng pinakamataas na bilis na 22 milya bawat oras sa kalsada at 15 milya bawat oras kapag wala sa kalsada. Mayabang ito sa matibay na baluti na kayang tiisin ang mga pira-piraso ng bala at putok mula sa maliliit na armas. Mayroon din itong limitadong kakayahang autonomo, kaya kahit pansamantalang maputol, maistorbo o maantala ang signal sa pagitan ng tangke at ng teleoperator nito, kaya pala ring makalabas ng tangke mula sa mahirap o delikadong sitwasyon. Sa papel, pambihira ito. Makapangyarihan, matalino, at epektibong robotic na tangke na kayang baguhin ang digmaan. At higit pa roon, hindi lang ito isang konseptual o haka-hakang sasakyan. Ayon sa TASS Russian News Agency, makakatanggap ang puwersang Ruso ng 20 Uran-9 unmanned combat ground vehicles bago matapos ang 2016. Sa katapusan ng taon, 5 Uran-9 Combat Robotic Complex ang ihahatid sa tropa. Bawat set ay may 4 na combat vehicle para sa reconnaissance o fire support, isang mobile command vehicle, at 2 transporter. Matapos ang isang taon, nagpakita ng interes ang mga opisyal ng hukbong Myanmar sa Uran-9 at bumisita sa Russia para sa live na demonstrasyon ng Uran-9 at iba pang unmanned ground platforms tulad ng Uran-6 Mine Clearing System at Uran-14 Multipurpose Unmanned Ground Vehicle. Ayon sa mga ulat, interesado ang Myanmar na bumili ng ilan sa mga sasakyang ito. Inaasahang ito ang unang bansa sa marami pang mag-i-invest sa robotic army ng Russia, kasama ang iba pang mga bansa tulad ng Saudi Arabia, India, Serbia, at United Arab Emirates, na lahat ay nilapitan para sa posibleng mga kasunduan sa pag-export. Pero pagkatapos, lumala ang mga problema. Noong 2018 sinubok ang Uran-9 sa mga combat trial sa gitna ng digmaang sibil sa Syria. Dahil sa hype at promotion ng sasakyan, inasahan ng mga analyst ang magagandang ulat tungkol sa tagumpay ng Uran-9 sa labanan. Sa halip, ipinakita ng combat trial ang maraming kahinaan ng sistema. Ayon sa masusing ulat ng Associated Press, Anisimov, Senior Research Officer sa Ikatatlong Sentral na Institute ng Pananaliksik ng Depensa ng Rusya, nagsasalita sa ika-10 Pambansang Siyentipikong Kumperensya ng Rusya, aktual na mga problema sa proteksyon at seguridad.
na ginanap noong Abril 2018 sa isang akademya ng hukbong dagat sa St. Petersburg, hindi nag-atubiling maglabas ng matinding kritisismo si Anisimov. Ibinunyag niya ang buong lawak ng mga pagkabigo ng Uran-9 ayon sa ulat. Sa urbanong lugar na may mababang gusali, nabawasan ng husto ang kontrol ng Uran-9. Maaaring makipag-ugnayan ang mga operator sa tangke mula 300 hanggang 500 metro, 550 yarda. Lampas sa saklaw na iyon, maaaring tuluyang mawala ang signal. Sa madaling salita, ibig sabihin nito ay lubos na hindi angkop ang Uran-9 para gamitin sa mga urban na lugar. Kahit pa sinabi ng mga tagapagtaguyod nito noon ang kabaligtaran dahil kailangan laging lumipat ng pwesto ng mga operator para hindi sila mawalan ng koneksyon. Ipinakita rin sa ulat ang maraming pagkakataon ng lubos na pagkawala ng kontrol, kabilang ang 17 beses ng panandaliang pagkawala ng kontrol na tumagal ng hanggang isang minuto, at dalawang kaso ng pangmatagalang pagkawala ng kontrol, kung saan naputol ang koneksyon sa pagitan ng operator at ng tangke nang umabot sa 1.5 oras sa kabuuan. Muling pinatunayan na imbes na maging maaasahan, hindi mapagkakatiwalaan ang Uran-9 bilang robotic na tangke na may ligtas na koneksyon sa team nito. At sa totoong labanan, hindi makakagawa ng makabuluhang pag-usad o makakaasa ng tagumpay sa labanan ang mga hukbo gamit ang mga sandata at sistemang madaling pumalya. At bigla na lang silang bibiguin anumang oras nang walang babala. Hindi sana ganoon kalala kung problema lang sa komunikasyon ang natuklasan sa Uran-9 noong panahon nito sa Syria. Pero hindi iyon lang ang naging issue. Ayon sa ulat, tila hindi pa nakuha ng mga nagdisenyo ang pangunahing mga elemento. Ang mga pangunahing bahagi ng running gear ng Uran-9, kabilang ang support at guide rollers, pati na rin ang suspension springs na nagpapahintulot sa tangke na gumalaw ng ligtas at mahusay mula sa isang lugar patungo sa iba, ay hindi talaga sapat ang kalidad. Ayon sa ulat, hindi angkop ang chassis ng robot sa matagalang labanan at madalas kailangang kumpunihin sa field sa gitna ng labanan habang bumubuhos ang putok mula sa iba't ibang direksyon, kung saan ang mga desisyong ginagawa sa isang iglap ay maaaring maging pagitan ng buhay at kamatayan. Ayaw ng mga sundalo mag-aksaya ng oras, kagamitan, at buhay para ayusin ang sira o palyadong robot at sistema. Lalong lumalala ang sitwasyon. Ang Uran-9 ay kilala sa kakayahan nitong magsagawa ng reconnaissance o pagmamanman. Dapat sana ay kaya nitong gumamit ng mga nangungunang teknolohiyang elektro-optical sa industriya para makita, matukoy, at subaybayan ang mga target Kahit pa yung mga medyo malayo, napatunayan na kasinungalingan ang lahat ng iyon. Sa mga combat test ng kakayahan ng sasakyan sa reconnaissance, lumitaw ang maraming problema, kabilang na ang katotohanang gumagana lang ang electro-optical system sa pagtukoy ng mga target hanggang 2 kilometro lang o 1.2 milya, hindi kayang matukoy ng OCH. 4 optical station ang observation or targeting device ng kalaban kahit nasa detection range nito. Madalas ding magkamali ang sistema sa pagtukoy ng mga target sa lupa o himpapawid, kaya naglalabas ito ng maling signal. Kaya hindi lang basta-basta nasisira ang Uran-9 palagi at madalas nawawala ang koneksyon nito sa mga operator nito. Pero di pa nito nagagawa ang dapat, matukoy ang mga target ng kalaban sa labanan. Sa malas para sa robot tank design team, hindi pa tapos ang ulat ni Anisimov. Ibinunyag pa niya na nagkaroon din ng maraming pagkakataon na pumalya ang mga weapon system ng Uran-9 sa tamang paggana. 6 na ulit na delay ang 3 PAPU-M, 2A70, 2 automatic cannon at minsang tuluyang pumalya. Hindi talaga ito gagana sa totoong labanan. Walang hukbo ang magpapadala ng tangke o sasakyang may armas na maaaring biglang masira o tumigil. Dagdag pa rito, nakita ng ulat ang malaking depekto sa disenyo ng Uran-9. Kaya lang nitong magpaputok kapag nakahinto. Lahat ng armas, sistema ng pagtanaw at mga sensor nito ay walang kahit anong teknolohiya ng stabilisasyon. Kaya hindi ito makakaputok ng tama sa mga target habang gumagalaw. Ngayon, karamihan sa modernong tangke ay may stabilisasyon, kaya kaya nilang gumalaw at magpaputok ng sabay. At itinuturing na luma na talaga kung ang isang armored vehicle ay kailangang huminto muna bago umatake sa isang target. Lalo na sa makabagong panahon ng digmaan gamit ang mga drone dahil sa mga unmanned aerial vehicle na lumilipad sa himpapawid at madaling tamaan ang mga mahihinang bahagi ng mga nakatigil na target, maliit ang tsansa ng mga sasakyang palaging humihinto at umaandar na magtagal sa labanan. Sa huli, malinaw ang naging pagsusuri ni Anisimov. Napagdesisyunan niyang hindi pa kaya ng Russian combat unmanned ground vehicle tulad ng Uran-9 gawin ang tungkulin nila sa pangkaraniwang labanan. Sa mas simpleng salita, sinabi niya na ang tangke ay malayo pa sa pagiging handa para sa totoong digmaan. Matapos ang matinding batikos, sinubukan ng militar ng Rusya na magpakita ng tapang. Patuloy nilang inaalok ang Uran-9 sa ibang bansa at inalok pa nila sa Myanmar ang partner discount upang gawing mas kaakit-akit ang deal. May opsyon silang palitan ang lumang T-34 tangke ng bagong Uran-9 unit. Sa huli, matapos nilang suriin ang performance ng robot, nagdesisyon ang Myanmar na tanggihan ang alok ng Russia. Gayunpaman, gumastos na ang Kremlin ng napakaraming pera, oras, at resources sa proyektong ito. Hindi sila handang sumuko na lang at aminin na nagkamali sila ng malaki. Mukhang hindi rin sila handang gumastos pa ng mas maraming pera at dagdag na taon para sa pagdevelop, pagperpekto ng produkto, at pag-aayos ng napakaraming depekto nito. Noong 2019, opisyal na tinanggap ng Russian Ministry of Defense ang Uran-9 bilang bahagi ng serbisyo. Sa isang panayam sa state-owned na TASS agency, sinabi ng Chief Executive Officer ng Kalashnikov na si Vladimir Dmitriev, "Kasalukuyan naming tinatapos ang produksyon ng unang serye ng batch. Malaki ang potensyal ng Uran sa agham at teknolohiya para sa paggawa ng mga bagong produkto." Sabi ni Dmitriev, natulungan ng combat trial sa Syria ang kumpanya na tukuyin ang mga dapat pagbutihin sa disenyo ng robot tank bago ang mass production. Ayon sa mga tagaloob mula sa industriya ng depensa, nagtatrabaho ang mga inhinyero sa pagpapabuti ng saklaw ng unit, bilis ng pagtugon, at kakayahan sa pagpapadala ng datos. Mukhang isa na namang kaso ito ng mga opisyal ng Russia na gumagamit ng kasinungalingan at maling impormasyon para pagtakpan ang kanilang pagkabigo. Kasunod nito, agad may detalyadong ulat tungkol sa kakayahan ng Uran-9. Sa pagkakataong ito, ang pagsusuri ay nagmula sa isang kumpanyang nasa labas ng Russia, ang British Aerospace Systems, na siyang pinakamalaking kumpanya ng depensa sa Great Britain. Nagsasaliksik ang kumpanya tungkol sa unmanned ground vehicle at autonomous system para suriin ang kanilang kakayahan at bisa sa karaniwang labanan. May bahagi na tumutok sa Uran-9. Sa kasamaang palad para sa Russia, itinampok ng ulat na ito ang marami sa parehong mga kakulangan na naidetalye na ni Anisimov noon. Dumating din sa parehong konklusyon. Malinaw na sinabi ng British Aerospace Systems na hindi kayang gampanan ng Uran-9 ang mga itinakdang gawain sa mga klasikong uri ng labanan. Napansin niya ang maraming depekto sa disenyo at paggamit ng sasakyan, gaya ng limitadong kakayahan ng sensor at optical system na matukoy ang kalaban lampas 125 milya. Dagdag pa niya, walang silbi ang sensor at weapon system habang umaandar ang sasakyan dahil kulang sa stabilisasyon ang disenyo. Ipinunto rin ng ulat ang malalaking pagkaantala sa pagitan ng utos at aktwal na pagpapaputok. Ayon pa rito, hindi lubos mapagkakatiwalaan ang Uran-9 dahil madali itong maapektuhan ng electronic warfare at pagkawala ng komunikasyon o kontrol. Bilang buod ng kanilang mga natuklasan, sinabi ng mga may akda ng ulat na aabutin pa ng 10 hanggang 15 taon bago maging handa ang mga unmanned ground vehicle na tulad nito para sa mga komplikadong gawain na kanilang nilikha para gawin. Sa panlabas at panloob na pagsusuri, nalamang kulang at hindi mapagkakatiwalaan ang Uran-9 At halos hindi rin ito epektibo. Kung titingnan mo man ang mga sistema ng komunikasyon at kontrol, ang mga sensor na kailangan para makita ang mga target, ang mga sistema ng armas, o kahit ang mga roller at suspension system na nagpapagalaw sa tangke mula sa isang lugar patungo sa iba pa. Lahat ng pangunahing aspeto ng disenyo nito ay maaaring may depekto o kabiguan. Hindi pa rin tahasang inamin ng Kremlin na kailangang ayusin ang programa o may mga pagkakamali. Tulad dati, matigas pa rin ang ulo nila at ayaw tanggapin ito. Nagkamali at bilyon-bilyong rubles ang nasayang sa proyekto nitong dekada. Mas gusto nilang magpakalat ng kasinungalingan para sa sarili nilang interes. Ngunit kahit ipinakilala nila ang Uran-9 sa iba't ibang bansa sa gitnang silangan at Asya, wala pa ring opisyal na kumpirmadong mamumuhunan sa mga ito. Kahit saan sa mundo, hindi rin maitago ng Kremlin ang malungkot na katotohanan na mula nang simulan nito ang malawakang pananakop sa Ukraine noong 2022, wala pang naitalang kumpirmadong paggamit ng Uran-9 sa labanan hanggang ngayon. Kung kasing galing nga ng sinasabi ng Kremlin ang sasakyang ito, kung tunay na kaya nitong gawin ang lahat ng sinasabi ng mga gumawa nito, siguradong ginagamit na ito ngayon. Dapat ay gumugulong na ito sa Donetsk at Luhansk, nangunguna sa pagsugod sa mga bayan at lungsod na matagal nang hindi mapasok ng mga puwersang Ruso, tulad ng Pokrovsk. Ang Uran-9 ay napapansin lang dahil sa wala ito, tulad ng maraming iba pang sasakyan at inobasyon na ipinagyabang ng militar ng Rusya sa loob ng mga taon, wala itong makitang bakas kapag ang bansa ay tunay nang nasasangkot sa digmaan. Nakikita natin ang Rusya na gumagamit ng desperadong taktika, gaya ng pagkuha ng mga lumang tangke at plataporma ng misail mula imbakan para gamitin sa labanan o gawing carrier ng tauhan upang mapunan ang kanilang napakalaking pagkalugi at mapanatili ang kahit anong uri ng presyon sa mga linya ng harapan. Pagdating sa robotics, hindi nakadepende ang mga unit ng Rusya sa lupa sa mga sistemang tulad ng Uran-9 na ide-deploy para suportahan sila o iligtas ang kanilang buhay. Kinailangan nilang magtiyaga gamit ang mga simpleng improbisadong ground robot na gawa ng mga amateur at volunteer na inhinyero na idinisenyo para sa tiyak na papel, hindi para sa malalaking pagbabago sa labanan. Kasama sa halimbawa ang magaan na Courier Unmanned Ground Vehicle na dating prototype sa garahe at ngayon ay ginagamit at ina-upgrade ng militar ng Rusya. Kayang magdala ng automatic grenade launchers, RPGs, anti-tank missiles, at mabibigat na machine gun. Ang Courier ay versatile na dagdag sa arsenal ng Rusya. Malayo pa ring natutupad ng Uran-9 ang mga game-changing na pangakong ipinangako noong pumasok ito sa serbisyo ilang taon na ang nakalipas. Sa kabuuan, Ang proyekto ng Uran-9 ay isa na namang mahal at sayang na halimbawa ng sobrang pangako pero kulang sa gawa ng Rusya. Sa simula, pinuri ni Putin ang disenyo ng sasakyan, habang ipinagyabang ni dating Russian Defense Minister Sergei Shoigu ang teknolohiya sa military demonstration. Malamang inisip nila ang hinaharap kung saan ang Rusya ang nangunguna sa robotic warfare. Mga military investor ay pumipila mag-order at ang Uran-9 ay namamayani sa mga larangan ng digmaan. Sa halip, nakakuha sila ng kabiguan. Isang case study ng failure, ayon sa Defense Blog. Ang tanging tanong na lang ngayon ay kung magpapasya ba talaga ang Rusya na matuto mula sa sakunang ito para magamit nila ito sa pagpapabuti ng ilang pangunahing problema sa disenyo ng Uran-9 at baka sakaling makagawa rin sila ng isang kapaki-pakinabang na unmanned ground vehicle balang araw. Hindi ito ang unang beses na pinalakas ng Rusya ang kanilang likhang militar. Pero bumagsak din ang proyekto sa totoong pagsubok at malamang hindi rin ito ang huli dahil palaging inuulit ng Kremlin ang parehong pagkakamali. Panoorin ang video na ito para makita kung paano ang mga Russian T-90M tank na tinawag ng Kremlin na pinakamahusay ay hindi tumagal ng isang araw sa labanan sa Ukraine. O tingnan mo itong pagtalakay tungkol sa Russian nuclear-powered battlecruiser Admiral Nakhimov na muling nagserbisyo matapos halos 30 taon ng pahinga kahit may malalaking issue sa kaligtasan at panganib ng sakuna tulad ng Chernobyl. Siguraduhin mong mag-subscribe din sa aming channel para lagi kang updated at alam mo ang mga pinakamahalagang balita tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine. Kabilang na ang mga labanan sa unahan, posibilidad ng usapang pangkapayapaan, at pagpapakilala ng mga bagong sandata. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.